Ha, pitina. Unsa pitina? Unsa mo gusto magpakarga ka? Ha? Oi, magpakarga ka, bitina? ha? Magpakarga ka, ha? Mm, magpakarga ka, gikukmo mo ka, o gikukmo mo tikuran ilong, ha? Gikukmo imong ilong, talibis limpiwan nato imong ilong, b. Ha, biti na. Uy, ka, ka magtubag. Ha, magtubag ka sa mong daddy. Ha, unsa siya mong gusto. Ha, biti na. ka. Ha? Magpakaiga ka. Uy, good girl. Friendship ni mo sa si Adida. Ha? Asa si Adi, biti Asa si Adi. Asa si Adi. Ha? Ikaw yari, nung sa'yo mong gusto, ha? Nung sa'yo mong gusto? Nung sa'yo mong gusto? Ha? Nung sa'yo mong gusto? Baba tayo, baba tayo, baba tayo. Baba tayo. Dili ka mag-ambak-ambak sa kutiyo, ha? Kaya sakit mo kukuha. Down na, down. Down. Good job.